Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 13, 1 to 7. Makapagsalita man ako ng mga pantaong wika at ng mga anghel, ngunit wala naman akong pag-ibig, para lamang akong tansong tumutunog at pumpyang na kumakalantog. Magkaroon man ako ng kaloob na pampropesiya at makilala ang lahat ng hiwaga at ang panlahat na kaalaman. Magkaroon man ako ng ganap na pananampalataya na makapag-alis sa mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, balewala ako. Ipagkaloob ko man sa mga dukha ang lahat ng sa akin at ibigay ang aking katawan, ngunit upang purihin lamang at wala akong pag-ibig, wala akong silbi. Matiyaga ang pag-ibig at kagandahang loob. Hindi ito nagseselos, nagmamapuri, at nagmamataas. Hindi gumagawa ng di tama o tumitingin sa sarili. Hindi nagagalit o nag-iisip ng masama. Hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay nagbabata sa lahat, naniniwala sa lahat, umaasa sa lahat, at nagtitiyaga sa lahat. Taglay natin ngayon ang tatlong ito: pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit pinakadakila sa mga ito ay pag-ibig.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Matagal ko nang binabalak na basahin ito at pagnilayan dahil napakaganda ng sulat na ito at magandang balik-balikan dahil ito ang tunay na regalo ng Diyos, pag-ibig. Kung wala ang pag-ibig ay paano na lang? Minsan itong pag-ibig ay ginagawang patotohanan ng mga magsing-irog, ginagawang palatandaan ng kanilang panghabang buhay na pagsasama. Ngunit pansamantala lamang. Malalaman natin sa mga balita, mga social media, ang mga kilalang tao ay bigla na lang naghihiwalay. Nawawala na ang pag-ibig. Kaya magandang balik-balikan ang sulat na ito ni San Pablo sa mga taga Korinto na ang pag-ibig ay napakahalaga sa buhay ng tao. Magkaroon man tayo ng kayamanan, magkaroon man tayo ng lahat ng kaalaman, magkaroon man tayo ng lahat ng mga pangpinansyal at pagkilala sa ating buhay, ngunit kung wala namang tayong pag-ibig, baliwala ang lahat ng ito. Kaya napakagandang balik-balikan ang sulat na ito na isang gabay upang patuloy tayong bigyan ng pagpapahalaga sa tunay na pag-ibig ng Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at pakinggan natin muli ang nais ng Diyos na meron man tayong pananampalataya, meron tayong katarungan, ngunit ang pinakamahalaga ay pag-ibig. So ito po muna si Kuya Nanding at nagpapasalamat. God bless po sa ating lahat.